Samantala sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng Spirit FM ang CMN, Calapan, Oriental, Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasama Ariel, magandang araw Pilipinas. Nakatakdang ganapin sa lungsod ng Calapan ang programa ng tanggapan ng Pangulo, Office of the Speaker Presidential Communications Office at kinatawan mula sa mababang kapulungan na kaakibat sa Memorandum Circular No. 24 na may pamagat na Launching the Bagong Pilipinas Campaign as the Administration's Brand of Governance and Leadership, ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair o BPSF na gagawin sa Oriental Mindoro National High School sa Marso 9 at 10. Ito ang napagkasunduan ng mga pambansa at lokal na ahensya ng pamahalaan sa lalawigan ng Oriental Mindoro sa katatapos na Provincial Coordinators Meeting nito lamang nakalipas na Pebrero 13. Sa nasabing aktibidad ay magkakaroon ng booth ang mga ahensya ng pamahalaan tulad ng DOLE, DOH, DPWH, DICT, LTO, LTFRB, PNP at marami pang iba para paglingkuran ng mga Mindoreño na nangangailangan ng kanilang serbisyo at mga dokumento na kailangan sa kanilang hanap buhay, trabaho, lisensya at iba pa. Layunin ng naturang programa na mailahad ang mga programa ng pamahalaan at maihatid ang mga serbisyo sa mamamayan. Ang gaganaping Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ay ang kauna-unahang aktibidad sa buong lalawigan ng Rehiyon Mimaropa. Ako si Dennis Abreu ng CMN 104.1 Spirit FM, Calapan City, nag-ulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa CMN Calapan, Oriental, Mindoro.